Because I got zero friends.
Okay. Hindi. Apple cider in the morning, mga kapatid. Maganda nga. Medyo makulimlim ngayon. Okay. Ganito na ang climate pag ano. Autumn hanggang winter na. Yan, ganyan na. Kaya bawal na naman mag-t-shirt sa susunod na linggo. Long sleeve na naman ako. Malakas yung hangin sa ano. Na mamadya. Nakakita kami din ng isit na pusa. Dito na po kami sa may allotment na maliit. Ang ganda ng tunog ng ibon. Ay, Robin, dahil kang kansyon. Kumakanta na naman ako. Hindi pa sabong na. Nalipatan mo yung sunflower seed. Strawberry. Alright. Kamatis. Ito po yung mga allotment na ano, dito sa kabila. Yung may council plot ka, bibigyan ka ng allotment na ano, 2x3, 1x2, 1x3. Yan. Taniman mo ng mga ano, mga ganyan. Gusto niyo makita mga kaibigan, mga ganyan, no? Yan, mga ganyan lang. Maliliit. Na parang isang plot lang. Pag nag-request ka sa gobyerno, lalo na pag nandito ka sa syudad, ganyan lang ibibigay sa'yo. So, whatever it takes. Diba? <clears throat>
Yeah.
Yan. Alright. Hindi mo sa tadi nga na mas kapagluto nga. Ayun ka na. Ayun na, ayun ko kasi. Malinis ito. Nih, biris. Kita niyo yung mga biris na yan. Oh. Tumutubo lang sa gilid ng kalsada. Yan, oh. Yan, mga biris po yan. Kalsada lang yan.
Libre kang ano. Ang taas ah. Ayan oh, hinog na oh. Hinog na oh, ayan oh. Itim. Alright. May construction na naman tong nangyari. Yung GSS ano eh, kay may masam na lang. Ayan. Lang. Yan, mga yan oh, mga allotment oh. Oh. May kalabasa sila. Okay. Meron naman pong bagong ano. Council plot na naman to sigurado. Oh, taas ah. Council plot. Okay na. Punta na kami sa bandang side ng ano, ng Resort Park. Galing tong mga artist na to, oh. Oh. Galing niya. Galing na kita artist. Super Mario. Ano? <laughs> Pintas yun. Bagong apartment na naman po, mga council. Single mother, retirees, expressions, asylum seekers, yan, mga titira dyan. Okay. Si Alex malungkot. Ito, iba na naman to, ala ba? Sabay man natin eh. Pag mga anak. Uy, karami din naman ang lab. Bata na eh. Oh. Karami din naman yan. Sabi ka na yung barbaro tayo. Ah, baka residence ito ya. Residency yun. Hindi na eh. Oh. Oh. Dumas yun eh, no nakita na ta na eh, tiro pa na, kasta ni Iner. Napuko daw lang ata. Parang multo yun.
Harap lumugay nira.
Uy, nalunod mo dito na jay. Right? Tamno dati kwan hapanawaran 11:47 tatay. Tagpretina lang na
Ano, alas 12.
11:47 tatay ng rugita nga rimor. Kita no kwa. Dalugan.
May.
Eh, dapat yung maganda dito. Alright, Alex. Dig, dig, dig. Okay. Pag-music natin si Alex. Dito kami sa gilid ng ano, resort. Tapos, ayan na po yung simbahan na ano. Makikita natin, no. Ayan. Unti-untiin ko ah. Ang taas, oh. Ganda na. Ang ganda siya. Ayan, yung bahay ng pare din yun. Tatan, mino Newington Green. Ha?
Ay, tagilid ko.
Ayan. Balik kami mamaya yan. Alright.
Okay.
Ah, sige. 45, 11:45, 15. Right. Alright. Ito po yung oldest na simbahan. Pinakita ko na sa inyo noon pero pasok tayo para ma-video. Eh, ganun naman pa ba tayo video. Kung gaano na nakatagal kalalya. Right?
Jay sa mga engineer.
When? The old church. Ano? Okay. Ayan po yung old siya. Since where is old church Stoke Newington? Nung ano pa? 10 sustain 1940. That's 1829. Right. Ito yung isang oldest church po. Dabi-dabi po. Alright. Yan po yung the oldest one. Yan po yung dinadayo dito sa ano. Yan. Simbahan na ano pa, mga ano pa, pansyon, mga puntod ng mga namatay ng mga 16th centuries, 1600, 700, 1700s. Yan, di na tayo pupunta doon dahil kinikilabutan ako. Alright, the oldest church in England.
<coughs> Sorry po. <coughs> Pag nagatsing ka raw, parang ano, binati ka ng espiritu. Sayang. Alright. Di pa namin napupuntahan to, mga kaibigan. Kami utot ko. Ang ganda naman yun. Sila napantan to eh. Kampusan to. Nabibintas pa ito yung diyan tayo. Yeah. Yeah. La la. La la la. Alright. Dito po kami sa ano, Stoke Newington. Stoke Newington. Stoke Newington. Oh. Alex. Tapos may kami, mapan mo lagi di dita. Okay, pag na lang. Kami pagkamala. Ito pa rin mga ata. Mabig, what? Hindi, nagpintas na eh. Kampusan to.
Ganito.
Cemetery. Alright.
From 71, 73.
Okay. Ngayon lang kami pumunta dito. Kersley Road. Kaso, boom. <laughs> Love people right now. I can have. Fireman na fireman na mo. Stoke Newington to. Hindi man. Alex. Alright. Stoke Newington. I was living in Stoke Newington, Alex, for how many years? But my first time coming here. Alright. Okay. I love this thing because it's a very simple area. Very simple siya. Apa na hindi ko tigil ko na sa bali.
Sabi, rasa mo ito, tigan si rasa ng pangpananda.
Yan. Ni.
At ang hindi dyan.
Rasa. Atoy.
Okay.
Pangpangananda.
Ken, rasa.
Alright.
Yan.
Maganda pala dito, Alex. Okay.
Dogis na.
Ha?
Dogis na.
First time po namin dito. Okay pala. Kaya nga natin eh. Franco. Very small town pero maganda. Ganito ang mga gusto ko.
Oh, simple lang. La la la. May charity. Charity. Yeah, ano. La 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 la. Pati ko mga regalo kini ko. Kini Pia.
Lagi mo data.
Ay na. Ay. Kentucky tayo. Okay na. Kapalan na tatoy.
Sabi niya, hintay-hintay na tan.
Ay, ito dyan.
Hindi ako rin data. Mabukaw, mabukaw.
Ay, hindi na tayo magpalaso to karta na tanga.
Mabukaw.
Mapanta pa di tayo, kaya mo. Di sa tagpalaso dyan. Tani, alaap ko mo din eh, bubidali ka.
Ya.
Ni Barbie. Diyan na, adiyan na, dagin ko ah.
Ayan na.
Hindi kabi-kabi ni tagpintas, barbaro. Antan? O marami tan. Kita man dyan kalugong na, di mo pa check upin mo.
Labi, gusto ta kalugong na.
Ah, okay.
Ay lang dila na talaga na.
Really? Pinisal mo ko mga. Alright. Go, go, go. Bye. Ito yun ni Barbie. Di ba nakita ya? Nanta ni Barbie Alex. Yun eh. Nakaidda. Ah. <laughs> Barbie Alex. La la la. Eh, ito si Barbie na eh, dahil sandal na oh. <laughs> Ala. Eh. Eh. Barbie. Nata ni 476. Tanda dyan tinatan niya. Likaw. Dabagi ni Penelope. Si Alex. Barbie, ito, puro nga na ito, silver. 25 pounds lang na eh. Silver nga dada. Nga Oh, 25 pounds. Tapos yung pagbilat ko ka, ganito. Sakto eh.
Gold mga tataw. 45 pounds mo lang. La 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 la. Ni the pasta ta ni Italian kitchen. Alright. Mga kapatid, dito na po tayo yung galing tayo kanina. So, kita niyo yan. Alright. Yan yung church, oh, yung malaki. Yung ano natin, pagbalik natin, kitang-kita pala. Nugs, Nugs, no. No, no. Alright. Ni, ganda ni. Ah, charity lang. Ang linis. Maganda na. Hindi sa atin yung maong lang eh. Charity sa new one. Ay, pastry. Lagi mas ka magkape ko. Ako matukoda.
Hindi man ta dyan eh.
Ito. Para na iba naman. Tararan, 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 tararan. Sini. Ano? Coba ako. Ano? Dito na niya. Ate nga eh. Mapansyente oh. Diba? Straight to the Newington Green Park yan. Nag-angot to Alex. Magtataki ka siguro. Alex. Ito po yung Stoke Newington Town Hall, Assembly Hall. Yan. Wedding rin yan for weddings. Nababa niya. Tapos ano, dito kami. Oh. Yan. Yan. Joyce. Andun si Eugene, oh. Nag-order ng ano. Alright. Okay. Ang sarap nito.
Peanut butter.
Incredible. Well, pero nangina.
Peanut butter.
Wow. Sabi, kape tayo. Ito yung church natin. Oh. Ganda. Church of England. Mga 18th century siguro to. Yeah? Alright. Ito na naman tayo. Alright. Okay, Alex. Pasensya ka na, Alex, ha. Nakabutang na ti kalapati niyo. <laughs> They are afraid of pigeon. <coughs> Alright. Natatakot yung mga babae dito yung kalapati.
Onlara kötü davrandı diye herhalde görünce
Na ano sila. Bambanogom la, tabagbagim balasang ko. No nagsala-sala ka lang ko madibalayon. Hindi kay tagtarayan, nagsakit ti lupok.
Nagkasuperbas na.
Wait. Alright.
Awan kumamo dito titara na sigawang.
Okay na, palisan. Okay. Lakad tayo sa ano. Ayan, wala na. Nag-isa na lang.
Na lang.
Nag-isa. Ayan.
Ay, isa na lang. Tama na.
Alright. Ano na muna.
Talaga.
One stop ko naman na. Kaya importante, ay first ko lang. Alright. Yan na po yung bridge sa pauwi na po tayo. Dahil nag-isa na po yung bar. Dito po tayo sa park na to. At bihira na lang po natin makikita. See you next summer. So next po ito, brown na. Saka yung mga dahon, oh, nag-uulugan na yung mga dahon ng ano. Alright. Doon po si Alex at saka si Eugene. Okay. Okay. Hey, nanganganta si Alex. Hey, makapiklim tamanan. Alright. Mangin na naman po ang England. Ayan. Okay. Uulan po mamayang mga alas 8. Sigar muna tayo. Hindi po sigarilyo to. Sigar po. Yung Habano sa atin. Galing po sa ano, Germany. Yung hindi mo pwedeng ilagay sa loob ng ano, lungs mo. Yung ano lang. Alam na this yung mga nasa Amerika, Canada, UK. Once in a while lang po ang sigar. Sa atin, Habano. Yung pala, pag naka-Habano ka, parang feeling mayaman ka. Kasi after the party, tapos shot-shot sila with cheese. Tapos biglang magsisigar sila ng ganito. Yung mga mahaba. Minsan yun yung mga sigarilyo ko, yung mahaba. Binibigyan ako ng amo namin. Hindi ko ma-afford po to. Isang box is 15 pounds. Ang laman ni 6 lang. Oh.
Ayan. Shout out nga po pala sa mga naggagandahan at na mga gwapong subscribers ko. God is always with you. I'm telling you. I always pray. Palaging dasal ko para sa inyo, pamilya ko, pamilya ni Eugene, lahat ng mga tao, lalo na po kayong mga subscribers ko. Na sana po bigyan po kayo ng lakas at swerte sa buhay at ilayo na tayo sa sakit. Sa mga sakit na mga sakuna, ganun. So, shout out po sa bagong subscribers ko. Nakalimutan ko na yung pangalan. Tapos of course, yung supporter, support, continue yung solid na supporter ko, si Margie Limsik sa taga Germany, yung kabats ko. Tapos dalawa silang Margie, yung taga San Jose Tarlac, yung pamangkin ng misis ko. At mga kaibigan at kapatid ng mga anak ko, mga kapatid, ang mga kaibigan nila. Salamat po sa mga suporta ninyo. And also for those watching my vlog, when I'm vlogging the Arsenal play football, thank you very much po, and continue support for me, continuing support for me, and I hope one day magiging sikat tayo at makakatulong tayo. Can help. I will help the needy, especially in the Philippines, because I have my two sisters with cancer, stage 3 and stage 4, and my nephew and my niece. So I dedicate this one day. Pag progress po yung vlog ko, eh, we have to work and help other people. Ganun po. This shares the blessing. Okay, salamat po at kita-kita na naman po tayo sa susunod po na vlog ko. Salamat po.